Personal, si Sexy Joe na. It's sexy, sexy, Sexy Joe sa 100.7 Love Radio.
Mwah.
I feel good.
You are listening to 100.7 Love Radio. Kasama at kapiling ang inyong babae Padora, Chika Dara. I'm sexy. Sexy Joe. Ay, kabisyo, ikaw na undecided ngayon. Kung o-orderin mo ba or i-check out mo yung product na gusto mo.
Bang!
Eh kasi naman, nakakaloka naman kasi mga reviews, 'di ba? Wala kang makuhang tamang reviews or feedback dun sa product. Oo, nakakaloka mga nakalagay doon. Okay naman ang packaging.
Bang!
Eh, yung laman kaya okay din? Yung item kaya okay din? Mabait yung rider. Ha? <laughs>
Bang!
Anong relate doon sa product? Ang kailangan mo makuha kung okay ba yung product, kung maayos ba, 'di ba? Tapos minsan may mga review pa na ano, di ko pa nagagamit, pero mukhang okay <laughs> naman. So, paano tayo makakasiguradong okay talaga siya? Hindi mo pa ata nabubuksan yung parcel, hindi mo pa talaga nagagamit. O kaya nakalagay sa review, very accommodating si seller. Dapat lang, di ba? <laughs> O-order ka sa kanya, bibili ka sa kanya eh.
Bang!
Eh, nasan yung ano, yung review dun sa product? Kompleto naman ba? Maayos naman ba? O kaya naman maganda yung tela? Kulang-kulang ba? Ah, complete item ba natanggap mo? Mga ganon. Minsan nakakaano din eh, nakakaloka din eh.
Bang!
Hindi mo alam kung order ka o hindi. Kasi ang gugulo nilang mag-review. <laughs> Wow, hiyang-hiya naman kami sa'yo. Ikaw nga eh, pag nakarating na yung item sa'yo, di mo naman nire-review. <laughs> Oo, naka-anonymous ka pa.
Bang!
Tapos yung picture na para lang makakuha ka ng coins, yung pinost mong picture, hindi yung product. Diba? Picture ng ano, ng idol mo. <laughs> O kaya ng ano, ng picture selfie mo, ganyan. Kakaloka. Picture ng sahig ng bahay nyo. <laughs> Pero hindi yung product.
Bang!
Makakuha ka lang talaga ng coins eh, no? <laughs> Ayusin po natin para naman makatulong sa ibang bibili, no?
Bang!
At para makatulong na rin dun kay seller kung maayos din naman talaga siya magbenta o hindi. Malay mo, matanggap mo bato, di ba? O kaya naman maling item, di ba? O makikita natin kung ayos ba yun, di ba? Anyways, di man ako nagre-reklamo. Nag-share lang ako. Chikahan with Sexy Joe. Paramdam ka na rin, kabisyo, para sa inyong mga shoutout and greetings. Sa tutok lang sa istasyong number 1. Kailangan ba ba i-memorize yan? Basic.